Pare, huwag ka mag-bless dyan. Hindi mo naninong yan.
Okay.
Oh, ayan na yung kandila, pre. Sasauli ko na. Sinauli ko yan para matapos na yung pagiging magkumpare natin.
Pre, nga pala. Si Berto, nung piyesta, hindi pumunta.
Wala eh. Baka nagtatampo nga eh.
Sabi, pumunta raw eh, magiinom eh. Eh bakit nung piyesta eh, inaantay natin eh. Abot na tayo ng gabi, wala pa rin eh.
Kaya nga. Sabi ko zero. Ano ba kaya?
Pare.
Anak, tara anak.
Pare oh.
Ninong!
Bless sa ninong. Huwag dyan, huwag dyan. Doon.
Lang inaanak natin.
Bless sa ninong.
Ninong! Kiss Ninong, kiss Ninong.
Laki-laki na anak niyo ah.
Laki ninong ko ah!
Oo, oo.
Pare, bakit?
Pare, huwag ka mag-bless dyan. Hindi mo naninong yan.
Pare, bakit naman ganyan, pare? Bakit naman yan Tayong ganyan.
Hindi, pre. Teka lang, pre, teka lang. Pumunta ako rito para, di ba sabi ko nung nakaraan, magsauli na lang tayo ng kandila.
Tayo.
Behave. Dewey, behave, Dewey.
Okay.
Oh, ayan na yung kandila, pre. Sasauli ko na.
Pare, buhay pa ako, pare.
Birthday ka?
Buhay pa ako, pare. Teka lang.
Hindi. Yung, huwag mo, sinasak. Ina.
Ay, ito naman ang inaanak natin.
Pare, sinauli ko yan para matapos na yung pagiging magkumpare natin. Kasi pre, simpleng pangangailangan ng inaanak mo, hindi mo ma-provide.
Behave, behave. Palo, palo, Ninong, palo.
Dewey? Dewey, behave, Dewey. Hindi mo ma-provide.
Palo, palo.
Pre, siguro tama na yon. Tigilan na natin pang magkumpare natin. Alis na kami.
Pare, wag pare.
Pare, pare, Pag-usapan muna natin to, pare. Ay, itong simpleng bagay lang yan, pare.
Ah, pag-usapan naman yun eh.
Baka naman kaya natin pag-usapan yan, pare.
Dewey, behave, Dewey.
Away ka eh.
Hindi, hindi yan.
Pare, baka naman kaya natin pag-usapan yan.
Ano pa kailangan natin pag-usapan, pare? Nangingi ako sa'yo ng pabor. Hindi mo ako pinagbigyan.
Pare, bakit?
Tapusin na natin. Wag na tayo maging magkumpare.
Pare, yung financial para sa bata, ang pangangailangan niya.
Pag-usapan niyo yan, pare. Hindi yun na kukuha. Pag-usapan niyo.
Para sa,
Yung eat mo to, eat mo.
Dewey, Dewey, no. No, no, Dewey.
yung para sa bata, hindi ko kaya ibigay talaga yun, pare. Financial na pangangailangan, hindi ko kaya ibigay yun.
Yan, ganyan.
Pare, hindi naman ganyan dapat. Yung financial para sa bata, hindi mo naman dapat iasa sa amin yan. O sa akin. Kasi yan, dapat sa'yo yan.
Tama.
Pare, oo, ninong ako. Bilang ninong, ang mabibigay ko lang sa inaanak ko, ay gabay.
Tama, tama. Tama
Ayan na. Di ba inaanak?
Kawa naman to.
Di ba?
Opo.
Tingin ka sa ninong, tingin sa ninong. Good, good naman. Good naman yung inaanak eh.
Thank you. Pare, magkamukha kayo ng inaanak mo, no?
Oo nga eh.
Pangit yan. Pangit daw. Ay, ay, bad, bad, bad.
Ayan, pangit yan ninong mo yan. Hayaan mo, napilitan lang akong kunin din yan.
Tulad yan, Habang lumalaki ang inaanak ko, pwede ko yung gabayan hanggang sa paglaki niya. Paunti-unti yan. Yung tamang asal. Oo, oh,
Yung anak.
No, no, no. No, do we no.
Bakit ganyan ba yan?
Tama
No, do we.
ganyan pare.
tingin niya, papa eh. Tama tingin niya eh.
Pare, dapat ganyan pare.
Nak, may bibigay ako sa iyong laruan pala. Nakalimutan ni Ninong, kukuhanin ko lang.
Ah, malapit na rin naman ang Pasko pare. Baka naman natin ano yan. Ber months na, pag-usapan na lang natin to.
Nak, ah.
Ay, ganda laruan. Bigyan nino.
Ano pare?
Pare, pasensya ka na. Eh, ngayon kasi talagang kinakailangan ko ng pera. No, do we know? Eh, naisip ko nga na ganun, sa'yo muna sana iasa yung magiging pangangailangan ng inaanak mo. Ngayon, naintindihan ko na na ganun pala ka-importante. At kung ano yung importansya ng pagiging ninong sa inaanak, naintindihan ko na ngayon, pare.
Pare, nagkataon lang din talaga. Wala, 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 wala rin ako.
Pasensya ka na. Naintindihan ko na, pare. Pasensya na kayo.
Dapat papag-usapan talaga yan.
Pero pag ano, pare, kahit ano, hindi naman talaga natin pwedeng iasa sa yung tablet eh.
Wala.
Pare, cellphone.
Ang nakamabal naman pare.
Baka mayroon kang pang anong cellphone dyan.
Cellphone, papa, cellphone.
Laki-laki na anak niyo ah.
Laki ninong ko ah!
Oo, oo.
Uy, pare, bakit? Pare, ito ba yung inaanak namin?
Ninong.
Huwag naman.
Wala ba?
Pare, hindi. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Ah!
No, do we? No, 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 no.
Pare, may inaanak.
Uy! No, do we?